Kayang kainin. Naku, matatawa kayo sa ginawa ko. Ito po, eh, kawa-workout ko lang. Katatapos ko, gutom na gutom ako. Basta kung ano nakuha ko sa refrigerator eh, niluto ko na. Gugutom ako eh. Hmm. Kakatapos ko lang pong mag-workout eh, nagugutom ako eh. Basta ang gusto ko lang, light and heart healthy. Okay, lagay natin tong mushrooms. Natira lang tong mushrooms na ito eh. Mga one cup. Basta yung mga natirang rekado na ginamit ko ng mga nakaraang video, pinaghalo-halo ko po ito ah. Then napakinabangan, naging sopas. Ito po nilahok ko ah. Mais! Oh, natira din tong corn. Kalahati nung isang maliit na lata. Konting paminta. Oh, salt. Lagyan natin ng bawang. Mga three cloves of garlic, mince. Dadagdagan ko pa ng konting olive oil ah. two tablespoons ng olive oil yon. O, napansin nyo ba, hindi ko na hinahalo. Inaalog-alog ko na yung kawali. Okay, lagyan natin ng spinach. two cups ng spinach. Yan ang hapunan ko. Halu-haluin nyo lang to. Hayaan yung malanta yung spinach. Sandali lang to. Tignan nyo, mga thirty seconds lang. Luto na yung ano, spinach. Lagyan natin ng
Nahagilap ko po sa istante, spaghetti sauce.
Store-bought. O, one cup. Spaghetti sauce. Patayin ko muna sandali, mainit eh. Kita nyo to? Ito po ay isang maliit na chicken breast. Walang skin, walang bones. Na ginrill ko. Lalagay ko dito ah.
Tira-tira din po yung manok ah.
Pinatay ko muna yung apoy oh. I-turn on ulit natin.
May mga natitira po kasing mga rekadong ginamit ko sa previous videos. Ayan, nagamit natin. Hinaan ko po yung apoy sa medium at baka masunog.
Lagyan natin ng broth, two cups.
Eh tubig na lang po, kung wala kayo nire, lagyan nyo na lang ng Knorr Cube.
So now we are going to bring this to a boil para soup ang dating. Healthy, di ba? <laughs> Sandali, parang gusto ko pang lagyan ng spinach ng konti. Hindi masyadong nakaka-guilty. Sa weekend, doon tayo kakain ng mga makolesterol, matataba. But during weekdays, let's just go light. Like this one. Halu-haluin natin ng konti. Medium heat lang ah. This is good for maybe one or two. You can pair this with a toasted bread na mahilig talaga ako. Yan. O, kita nyo, kumukulo na ha. O, lagyan natin ng Parmesan cheese right on top. Look at that! O yan, may hapunan na ako. Basta kung ano-ano lang ang nakikita ko sa refrigerator ko na leftover. Kapag ka gumagawa po ako ng cooking video, nakita nyo itong mga ingredients na ginamit ko. Present yan dun sa mga recent videos na ipinost ko, di ba? Mm, yan, tapos na. Let's turn off the heat. O, may dinner na ako. Diskarte lang. Napaka-simple at light. Olive oil. Mga three tablespoons ng olive oil. Hmm, lagyan natin. Ito po ay ciabatta bread. O, tignan natin ha. Yan. Ganyan.
Oh, lagyan na natin ha. Look at this, everybody. Yan ang ating kaulam.
Alam nyo naman, sa hirap ng buhay ngayon eh, hindi kinakailangang magtapon-tapon ng mga maliliit na rekadong natitira sa palamigan. Pag pinagsama-sama nyo ito, eh, makakabusog din. Katulad po ni Rhea, mukha namang pagkasarap-sarap eh, may tinapay pa.
O basta, bukas po, sasarapan natin. Hindi yung pawardi-warding ganire. Nagugutom na kasi ako't uh, ako'y nag-workout eh. Ayos po ba? <laughs>